Tayong mga anak. Ngayon, ang ating mga anak, yan ang trabaho nila pagdating ng panahon. E kung gawain mong gago itong mga anak ko, patayin mo mga kriminal ng panatulog, 1 year old, imong luglugon. Sino naman maligayahan makita ka buhay ka? Sabi ko, do not destroy my country because I will really kill you. At totoo talaga yan. Ay, naku. So gusto ko, karon ay ano ko, kadakog baril. Hindi mo to. Dahil kasi yung iba, mugakos ba na, malay ko ba paggakos imo kung anaon. Di pag ana tapos, oy, dibdib mo pala ito. Uli. <laughs> Sabi ko, siyempre, you'd know when it's really an attack. Di, mga nila nga, punggutan ko daw nilagliog, Marawi. Bisubukan mo daw, be? Sobrang paputol ka og liog. Eh, kaya akong putlag utin. Perting pakpak sa mga babae, oh. Eh, kaning ilang ba daw, eh, gibuhat og di. So, mayor sila, Mayor Duterte, duha tuloy asawa. Tangina na inyong ba, nasundan na pagkagabi. Si Mayor Dere, kapila ko na kitaan sa Davao. Hay, asawa. Alam mo, sa totoo lang, walay lalaki na hindi kumakaliwa. Tanggapin ninyo yung mga asawa. Na ang mga bat sa 10, may mga tulo nga buutan yun. Totoo yan.
Isa doon, tatay ko. Tanungin mo yung nakaabot na tatay ko. Akong tatay mo kaon, cross. Bukaon na. Niya mo labay simbahan, cross. Na kapilya, cross. Ano ko pa, ayun po na tanan, ha. Kausahan na, sige lang panguros niya. Di madama ng impyerno, sige lang kuros.